Hi! Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Gumagawa nga po ako ng tips tutorial and vlogs tungkol sa iba't ibang natural na halamang gamot. Uh, kung bago lang po dito sa channel ko, pwede po bang paki-subscribe, paki-likes po, and paki-share na rin po sa friends and family kung mahilig po sila dito sa ginagawa kong pag-vlogs and tips tutorial ng iba't ibang natural na halamang gamot at iba pa. <clears throat> Bago po umpisahan, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta dito sa YouTube channel ko. Uh, thank you for all subscriber, thank you for new subscriber. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan na yung channel ko para lalo po pong grow at marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan na umaasa sa mga libreng gamutan. Okay. Ang tips store ko po ngayon, yung yung hika po ba ay nakakaranas na kayo? Alin na mas maganda? Nagkaroon ka ng asthma nung bata ka pa o nagkaroon ka ng asthma nung matanda ka na? Yan po yung kuha natin at saan po nanggagaling yung mga asthma na yan. Ah, ito po ha, mas maganda po kayong ah, nagkaroon ng sakit na asthma kapag bata pa kaysa sa matanda na. Ito po ang papaliwanag ko sa iyo sa bata pa. Kapag po kayo nagkaroon ng asthma at bata pa kayo, mawawala po yan. Habang lumalaki po yung bata, ay magkakaroon kayo ng pagbabago yung katawan ninyo. Siyempre, nadidevelop yung katawan ninyo, tapos naalagaan ninyo. Mawawala po yung asthma ninyo. Promise. Ako nagsasabi sa inyo. Marami ko po na na experience na yung bata nagkaroon ng asthma, yung kapatid ko po nagkaroon ng asthma, yung dalawang babae. Ngayon, hindi na sila inaasma or hika sa Tagalog, asthma. Alam nyo kung bakit? Bata pa sila, mga ten years old o fifteen, ganun. Wala. Nawala na yung asthma nila. Subalit, yung asthma, namamana po yan. Yung mga anak nung may hika na kapatid ko or may asthma, meron po sila mga anak din na nagkaroon ng asthma, mga bata pa. Ngunit wala na po silang asthma ngayon. Ah, tips number two. Yung po bang matanda, gagaling pa po ba yan? Hindi na po ako nasabi sa inyo. Habang buhay na po yan na dadalhin niya hanggang sa kamatayan niya. Alam niyo bakit? Yung tatay ko, yan yung na daladala niya. Since nineties, meron na siyang hika. Ngayon two thousand twenty-four, namatay yung father ko. Alam niyo ba kung ano sakit niya? Ah, asthma, komplikasyon sa puso, komplikasyon sa baga. Yan. Yan yung mga kanya, yung namatay siya, daladala niya yung asthma. Uh, for the experience, true experience sa asthma, maganda bata pa kayo, nagkakaroon ka ng hika or asthma kaysa sa matanda na. Alam niyo, yung father ko, napakadami ng gamot na resita ng doktor. Yung gamot na yun, Hindi naman siya pampagaling, pampakalma lang. Reresetahan ka ng doktor, hindi pampagaling, pampakalma. Kung ikaw ay may asthma hika, meron niya na salbutamol yung father ko. Uh, binu, ano ba yan? Pambomba ng bike yun, pinagbibili pa nga ako niya dati. Wala pa kasi akong alam dyan dati niya sa kung anong gagamitin yan. Yung pala yung nebulizer. Dito meron pa ako nebulizer dito. Binigay nung hospital or binili yata yan nung, um, ano tawag dito? Nung asawa ko. Kasi yung anak ko may hika din. Yan yung, di ba, ang dami ko ng experience sa asthma. May hika yung anak ko. Talagang yan laman palagi ng ospital. Pag wala kami na pangbayad sa hospital na pampacheck up, doon sa mga public, libre, pagpa-check up, may schedule. Ngayon, kaya kinuha ko siya ng yung card. Pwede siya magpa-check up anytime, anywhere. Yung card na hinulugan ko yearly, seventeen thousand. Ay wala naman na siyang asthma. Ibang, kahit ngayon salamat at wala na siyang asthma yung anak ko. Ay, anong nangyari niyan? Meron siyang asthma nung baby pa siya. Tagal, mga ilang hanggang four years ba yun? Yung sakit ng anak ko yan. Kaya, true the story. Dapat magkakaroon ng asthma yung bata, bata pa. Pag matanda na, mahirap kang gumaling. Resistance ng doktor, pampakalma, hindi pampagaling. Yan po. Yan yung tips number three. Tips number four, saan mo ba nakukuha yung mga asthma na yan o hika? Yan po ay nakukuha din sa lahi. Lahi-lahi, kung halimbawa yung father mo may hika, pwedeng magkaanak siyang may hika. Kung yung mother mo may hika, pwedeng magkaroon siya ng anak na hika. Kung yung grandmother mo sa father mo may hika, pwedeng mamana. Kung yung grandfather mo sa father mo may hika, pwedeng mamana ng magiging anak mo. Kung yung grandmother mo sa mother mo may hika, mamamana. Kung grandfather mo sa mother mo, pwedeng mahika. Sa mga tito, ganun, uncle, pwedeng mamana yung hika or asthma. Yan yung tips number four. Tips number five, kahit wala kang lahi ng asthma, kusa na lang yung iba na uh, umuusbong. Kagaya example yung father ko. Ang, ang trabaho ng father ko dati yan ay nag-uuling siya tapos tatalon siya sa ilog. Alam niyo yung tatalon yung magsiswimming kasama yung mother ko. Alam niyo ba ang init-init niyang pag-uling? Eh, tatabunan mo yan ng damo, yung kahoy. Tatabunan mo ng lupa para hindi siya mabutas. Para pag yan ay dumalit, dire-diretso na, bababa siya, ganun. Yan yung hanap buhay ng father ko sa kay mother ko yun. Maaga namatay yung mother ko.
Wala siyang sakit. Tumulog na lang. Paggising niya, alas siyete ng umaga, patay. Yan. Pero yung father ko, kamamatay lang ng two thousand twenty-four, nag one year death anniversary kami. Uh, yun nga, daladala niya yung sakit niya, yung asthma, komplikasyon sa puso, namaga yung uh, binti, uh, ito yung paa, bubong ng paa ng father ko, tapos yun, natuloy na siya namatay sa hospital. Dami na niya sakit. Alam niyo bakit? Kung ano yung hindi niya, meron kasi siyang bisyo si father. Yung paninigarilyo, may asthma na siya, hindi pa niya tinigilan. May asthma na siya, dire-diretso yung pagsisigarilyo niya, yun. Dapat haba pa yung buhay niya, hindi na. Kasi magsisigarilyo ka, punta ka sa ospital, ay bawal yung panigarilyo. Unang-unang bawal po yung panigarilyo sa may hika. Kasi kapag may hika ka, may komplikasyon ka sa baga. Ay pag langhap mo mga yung usok, may hika ka. Hmm. Pag alam mo yung father ko, napaka hirap na hirap siya. Lalo yung pag malamig yung panahon. May unan yan, unan. Mga ganun yan. Tapos may, may meron yung binili ng kapatid ko na yung oxygen sa ospital. Nilalamanan siya, yung hindi na niya nagamit, tumatay na siya. Bin, dinunit na yung gay, yung laman. Mahal yung pagpalaman eh, oxygen sa ospital. Na namatay. Yan. Yan yung tips number five. Kung kaya kayo mga hika, iwas-iwas kayo sa mga nag-i-smoke na tao, yung nagsisigarilyo, kahit hindi ka nagsisigarilyo, mga usok ng factory, ng pabrika, usok ng sasakyan, usok ng ulingan, mga amoy na mabaho, mga balahibo ng aso, balahibo ng pusa, mga alikabok na pumapasok sa loob ng bahay ninyo. Siyempre, masisinghot ninyo. Dapat malinis yung una ninyo, malinis yung higaan ninyo kung may higa kayo. Pwedeng lumala yung hika ninyo. O paglabas ninyo, dapat mag-face mask kayo kung may hika kayo. Makakalanghap kayo ng mga alikabok, mga dumi, ganun, ganyan. Yan yung dahilan ng mga hika, saan ba nagagaling yan. Depende sa pangangalaga mo sa katawan mo, lahi, uh, temperature, environment. Okay? Sana po nakatulong ako sa mga taong nag-search ng videos na ito. Saan nakukuha yung hika na mamana sa mga pagkain, mga habit mo araw-araw, temperature, uh, maduming kapaligiran, environment, mga factory, mga pabrika, mga kinakain mo. Alam niyo ba, pahabol ko lang, kung kayo may hika, wag na po kayong kumain ng ice cream. Wag na kayong magkain ng mga ginata. Alam niyo yung ice cream, may coconut milk na sangkap yan. Yung mga gata na niya, huwag na kayong makakain masyado kapag may hika kayo. Yung sobrang lalansa, bawal din yan sa may hika. Yung mga isda, bawal.
Marami pinagbabawal, usok na sigarilyo. Ang tigas ng ulo kasi ng iba. Mahika na nga, nagsisigarilyo pa. Tapos sinasabing, ito lang yung kaligayahan ko. Sige. Kung may hika yung kasama ninyo at nagsisigarilyo, huwag niyo ibili ng gamot. Nagalo ko lang yan kasi, alam niyo ba, kaya yan ay niresetahan ng doktor para gum, yung anong tawag dito, yung sakit niya kumalma. Paano yun kung magsisigarilyo ka? Paano mo papakalma? Lalong lalala yan. Pinapahirapan mo yung sarili mo, utay-utay kung mahika ka. Tigilan mo na yan pagsisigarilyo mo kung mahika ka. Okay? Maraming maraming salamat po sa mga nanonood dito sa channel ko. Thank you for watching. Subscribe and like, share sa bago po dito sa channel ko. Maraming maraming salamat po. I'm Wilbietv. Bye-bye.